Si Shigeru ay isang pangit na salaryman na iniisip na hindi na pwedeng lumala pa ang buhay niya. Pero nang mabigyan siya ng pagkakataon para sa pangalawang buhay, pinili niya ng pabiro ang pinaka-worst na stats at naging si Wadatsumi ng One Piece, na wala ng lahat ng tsansa na makakuha ng kahit anong babae. Dahil sa itsura niyang pangit, napilitan siyang mamuhay ng nag-iisa sa kanyang pangalawang buhay. Pero hindi pa ito ang katapusan ng mundo para sa kanya, dahil palihim siyang binigyan ng system ng God-level hidden skills, na ginawa siyang epic na fighter. Hindi ako nag-e-exaggerate kapag sinabi kong si Shigeru Yoshioka ang may pinakapangit na mukha sa kasaysayan ng anime. O, at least, yun ang paniniwala mismo ni Shigeru. Isa siyang salesman pero hindi siya nirerespeto ng mga kasamahan niya dahil sa pangit niyang itsura. Pero kahit ganoon, masipag pa rin siyang nagtatrabaho para mabuhay ng maayos. Isang araw, habang nasa biyahe siya sakay ng tren, inakusahan siya ng isang dalagang babae na hinipuan daw niya ang kanyang kokomelon, kahit hindi naman niya ginawa. Pero kahit ganoon, binugbog pa rin siya at itinapon palabas ng tren dahil lang mukha siyang molester. Hindi pa doon nagtatapos, dahil nagsampa pa ng kaso ang babae laban sa kanya, kaya napilitang humarap si Shigeru sa korte. Pero alam niyang walang maniniwala sa kanya dahil lang sa itsura niya, kaya umamin na lang siya sa kasalanan. Bilang resulta, natanggal siya sa trabaho at dumaan sa pinakamatinding midlife crisis na maiisip. Ilang taon ang lumipas, ang babaeng nagsinungaling laban sa kanya ay sa wakas na aresto na rin dahil sa pag-frame ng maraming lalaki para lang kumita ng pera. Pero walang nagbago para kay Shigeru. Patuloy siyang nagdurusa sa trauma at tuluyang ikinulong ang sarili sa kanyang apartment, ginastos lahat ng ipon pati ang iniwan ng kanyang mga magulang. Ang tanging kinahihiligan na lang niya ay ang balita tungkol sa paghihirap ng ibang tao sa internet. Isang gabi, may nabasa siyang article na nagsasabing, kung susubukan mo ang sketchy na ritual na ito, maaari kang mapunta sa Isekai World. Dahil wala na rin siyang magawa, isinagawa ni Shigeru ang ritual, at gumana ito. Lumitaw ang isang screen sa kanyang computer na nagtatanong kung gusto ba niyang magsimula ng bagong buhay, pero may babala na kailangan niyang isakripisyo ang kalahati ng kanyang buhay kung gusto niyang bumalik. Sa una, inakala ni Shigeru na isa lang itong virus at pinatulan lang niya ito, iniisip na pwede naman niya i-reset ang P C mamaya. Nang pinindot niya ang next button, lumitaw ang panibagong interface na hinihingi ang kanyang impormasyon. Default na naka-encode ang edad bilang labing-anim, at ang tanging pwedeng baguhin ng madali ay ang itsura niya. Kahit sino na may matinong pag-iisip ay tataasan ang look sa pinakamataas, pero hindi si Shigeru. Nilagay niya ang minus two hundred fifty-five at lumipat sa next menu, nakakuha ng thirteen thousand points dahil sa pagbaba ng kanyang itsura. Gamit ang mga puntos na ito, maaari niyang taasan ang base stats pero hindi muna niya ginamit. May special na note kung saan pwedeng magdagdag ng extra sa character. At nagsulat si Shigeru ng maraming negative values tulad ng ang income rate niya ay magiging zero point zero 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 one na porsyento. Kapag nakahawak siya sa isang babae, mawawala agad ang sampung porsyento ng max H P niya. At kapag naging intimate siya sa isang babae, agad siyang magkakagute-gute at mamamatay. Dahil sa sobrang absurd ng stats na nilagay niya, automatikong tumaas ang overall stats ni Shigeru ng isang libong porsyento at ang bonus parameter niya ay umabot ng isang bilyong points. Pero bago niya ma-allocate ang kahit anong puntos, naubos ang oras niya at na-teleport siya nang hindi niya nagamit ang kahit alinman sa mga benepisyo. Na-shock si Shigeru. Ang ginawa niya ilang segundo lang ang nakalipas bilang biro ay naging brutal at nakakatawang realidad. May dalawa pang babae at isang lalaki sa bahay kung saan nagising si Shigeru at hindi nakasuot ng kahit ano ang mga babae. Nagkakasipon sila, kaya't hinubad ng lalaking may six-pack ang kanyang damit at inialok ito sa isa sa kanila. Naghubad din ng damit si Shigeru, pero tumanggi ang isa pang babae na kunin ito, sa halatang dahilan. Nagpakilala ang lalaki kay Shigeru bilang si Seiji, na sixteen years old din, tulad ni Shigeru sa mundong ito. Nagpakilala rin ang dalawang babae. Sila ay sina Rizo at Seika. Pagkatapos ay nagpakilala si Shigeru, pero walang naniwala sa kanya dahil imposibleng siya ay labing-anim. Gayunpaman, sinubukang pasayahin ni Seiji si Shigeru sa pamamagitan ng mga papuri bago tanungin ang lahat kung sila ba ay nadala rin dito matapos gawin ang ritual na nakita nila sa internet. Nang pare-pareho ang kwento ng lahat, napagtanto nilang nadala nga sila sa isang isekai world. Pinag-uusapan ng mga babae kung anong dapat nilang gawin ngayon kasama si Seiji. Habang si Shigeru ay nagsimulang lumayo, na wala namang balak makipagkaibigan, hindi siya nakapantalon, kaya naghanap siya ng damit sa wardrobe at may nakita siyang gold coin. Pero nang susubukan niya itong kunin, nawala ito, at napagtanto niyang ito ay dahil pinili niya ang zero point zero zero one na porsyento income rate. Lumapit si Seiji para makipag-socialize kay Shigeru, at sabay nilang inexplore ang bahay, at nakahanap sila ng maraming gamit na kailangan para sa survival. Si Seiji, na natural ang leadership, ay nagmungkahi na pantay-pantay na paghati-hatian ng mga gamit sa kanilang apat. Nakakagulat, ang mga damit ay umaangkop sa sukat ni Shigeru, na nagpatunay sa lahat na may magic sa paligid. Napansin ni Seiji na lahat ng gamit ay pwedeng hatiin ng pantay, maliban sa gold coins. Pito lang ang gold coins, at hinala ni Rizo na may kumuha na ng isa. Alam ni Shigeru na siya ang pagbibintangan, kaya nagpasya siyang huwag kumuha ng kahit isang coin. Nag-atubili si Seiji dahil hindi ito patas para kay Shigeru, pero pinutol siya ni Seika at sinabing dahil wala namang na-contribute si Shigeru sa paghahanap, hindi siya karapat-dapat sa coins. Siyempre, mali ang paratang kay Shigeru. Pero hindi na siya nakipagtalo, at tinanong na lang si Seiji kung pwede bang kapalit ng coins ay kunin na lang niya ang axe. Ang axe ang pinakamalakas na weapon sa apat, kaya walang pumayag sa deal. Si Seiji, na mabait ang pakikitungo mula simula, ay aksidenteng tinawag na selfish si Shigeru pero agad binawi ito at sinabing siya ang tinutukoy. Ipinaliwanag niya na sa past life niya, isa siyang selfish at mahiyain na tao na laging nagdudulot ng problema sa iba, kaya gusto niyang magsimula muli sa buhay na ito.
Iniisip niyang mahiyain din si Shigeru, at kahit ganun ay hinikayat niya itong magtulungan sila para masakop ang mundong ito. Sa huli, hindi nakuha ni Shigeru ang axe at sapatas na larong bato-bato pick, napunta sa kanya ang wooden club, ang pinakamasamang weapon sa lahat. Bago umalis ng bahay, iniabot ni Seiji ang kanyang kamay para makipagkamay sa lahat, pero tumanggi si Shigeru, ayaw niyang makipagkaibigan, alam niyang gagamitin lang siya. Sa ngayon, sumama muna siya sa iba na nagpasya ng magtungo sa pinakamalapit na town, pero plano niyang kumawala at magsolo sa buhay na ito. Habang napagpapasyahan nilang pupunta sila sa area, binuksan ni Seika ang pinto, pero nagulat siya nang makakita ng maliit na monster sa harap nila. Tumakbo siya paatras habang si Seiji ay lumapit para labanan ito. Tinamaan ito at agad namatay. Pinanood ni Shigeru ang reflexes ni Seiji at napagtanto niyang hindi lang ito matalino, kundi laging alam ang dapat gawin. Sa kasamaang palad, hindi nag-iisa ang monster. Sa halip, napakarami pa nito. Sa oras ng kagipitan, kailangan nilang lumaban. Hinati ni Seiji ang grupo. Dinala niya ang isa sa mga babae para lumaban sa harap, at inutusan si Seika na gamitin ang bow habang si Shigeru ay taga-cover. Sumugod si Seiji at pinanood siya ni Shigeru, iniisip kung bakit sinabi pa nitong mahiyain siya. Ang mga katangian niya ay kabaligtaran ng pagiging mahiyain. Nahihirapan si Seika sa bow niya. Hindi man lang niya ito maayos na maset o maipasok ang arrow. Mabibigo sana ang buong reincarnated team kung hindi dahil kay Seiji at sa isa pang babae na nasa frontline. Sa isang punto, may isang monster na nakalusot papasok ng bahay. Sumigaw si Seiji kay Shigeru na labanan ito, pero hindi niya magawa. Nahirapan siyang labanan ang monster at sinubukang tumakas, pero walang takas. Doon niya na-realize kung bakit ganito pa rin siya, kahit sa buhay na ito hindi niya na-allocate ng tama ang bonus stats bago maghating gabi. Kaya halos wala siyang lakas ngayon. Nakipagbuno siya sa monster, at pagkatapos ng habulan, tinamaan niya ito at namatay. Agad lumabas ang notification ng system na na-upgrade siya sa level thirty-one. Nakita niyang may nakuha siyang bonus points at may oras para ayusin ito ng maayos. Narinig niya ang babae na nagsabing, nag-level up rin ako. At si Seiji ay nag-upgrade din. Napansin niyang hindi niya nakikita ang system notifications ng iba, ibig sabihin kailangan niyang gumawa ng desisyon mag-isa. Ngayon na may sapat siyang bonus points, in-upgrade niya lahat ng abilities niya hanggang milyon. Nang matapos siya, sinabi ng system na naabot niya ang stage ng Absolute God. Tunay ngang nagpakita na ang Absolute God. Sabik na siyang subukan ang bagong lakas. Kaya, may napansin siyang monster sa tabi niya at tinapik ito gamit ang dulo ng daliri. Nawala ang monster at lumipad sa langit. Nagulat siya sa lakas niya ngayon. Nakita niya si Seika na nahihirapan sa bow at nagpasya siyang tulungan ito. Alam niyang hindi siya tinitingnan bilang malakas dahil sa itsura niya. Kaya kunwari ay nadapa siya at nagmakaawang kunin ang bow dahil tinatawag daw ito sa kanya. At pinahawak nga ito ni Seika. Sa paghawak pa lang niya, naset niya agad ito ng perpekto. Nagulat si Seika at tinanong kung miyembro ba siya ng archery club sa nakaraang buhay.
Tinanong din kung kailangan niya ng arrow para gamitin ito. At dahil gusto rin niyang subukan ang archery, humingi siya ng arrow. Pinakawalan niya ang arrow at lumipad ito sa langit. Inakala niyang pumalpak siya, pero nang marating ng arrow ang langit, lumikha ito ng magic circle at pinatay ang lahat ng monster sa lupa. Nawala ang mga monster isa-isa. Nakatitig si Seika sa nangyari at tinanong kung sino talaga siya. Nagsinungaling siya at sinabing miyembro nga siya ng archery club. At gaya ng isang inosenteng babae, tinanggap ni Seika ang dahilan ng walang problema. Maging siya, nagulat na ganoon kadaling maniwala si Seika. Hiningi ni Seika ang bow pabalik at ibinalik niya ito. Hindi pa ubos ang mga monster kaya kailangan pa nilang lumaban. Ngayong hawak na ulit ni Seika ang bow, tumakbo siya para tumulong at inutusan siya ni Seiji na i-cover sila. Iset niya ang arrow, pero pinakawalan ito ng sobrang taas kaya hindi tinamaan ang kahit anong monster. Pati mga monster, nagtataka kung bakit siya ganoon kainutil. Napansin ni Seiji na wala siyang silbi sa laban, kaya sinabi sa isa pang babae na ituloy ang pakikipaglaban. Nagpatuloy sila habang si Seika ay inuubos lahat ng arrows niya nang hindi pumapatay ng kahit ano. Masama ang loob niya dahil wala siyang silbi. Nakita ito ni Shigeru at nagdesisyong bumili ng arrows para sa kanya mula sa system. Inilagay niya ang arrows sa likod ni Seika at tinawag ang pansin niya, kunwaring bigla na lang itong lumitaw. Pinulot ni Seika ang arrows at muling pinakawalan sa ere nang hindi tinitingnan ang target. Sa huli, natapos ni na Seiji at ng babae ang laban, tumakbo si Seika sa kanila at masayang sinabi na panalo na sila. Napagpasyahan nilang ituloy ang pagpunta sa town. Sumunod si Shigeru sa kanila, hindi rin naman niya alam ang daan kung hindi niya gagawin ito. Narating nila ang Iria Kingdom, at napakaganda ng lugar. Ang una nilang kingdom sa bagong mundo, at talaga namang kamangha-mangha ang tanawin. Pagkatapos ng stress ng reincarnation at ng laban, gutom na gutom na sila. Kaya ang una nilang pinuntahan sa syudad ay isang restaurant. Sa kabutihang palad, nakakita sila ng hamburger restaurant, at masayang pinangunahan sila ni Seika papasok para kumain. Pero napagpasyahan ni Shigeru na panahon na para iwan sila. Lumayo siya papunta sa ibang bahagi ng kingdom, iniisip ang landas na gusto niyang tahakin sa bagong buhay. Gutom siya at wala siyang pera. Naubos na nila ang pondo ng grupo. Habang nag-iisip siya, may dumaan na pusa at naisip niyang haplasan ito, pero pinigilan niya ang sarili. Naalala niya ang rule na ginawa niya bago mag-reincarnate. Tuwing makahawak siya ng babae, nababawasan ng sampung porsyento ang H P niya. Ang pusa ay hindi babae, kaya hinawakan niya ito. Pagkatapos makipaglaro, may narinig siyang boses. Si Seika, sinabi nito na alam niyang wala siyang pera, isang biro na sawang-sawa na siyang marinig. Pero sinabi pa rin niya ito at inabot sa kanya ang isang hamburger na binili niya dahil tinulungan siya ni Shigeru sa pag-ayos ng bow kanina. Naalala niyang tinulungan nga niya si Seika. At dahil gutom na gutom na siya, tinanggap niya ang hamburger. Sa kasamaang palad, nadikit ang kamay niya sa kamay ni Seika at na-trigger ang rule ng system na ginawa niya noon. Isang malakas na bug zone ng enerhiya ang dumaan sa kanya na hindi niya makontrol.
Natumba siya sa lupa at tumalsik ang hamburger sa pader. Nagalit si Seika sa kanya dahil nasayang ang pagkain, pero mas nag-alala siya sa lakas na nawala sa kanya. Alam niyang hindi pwedeng manatiling galit si Seika, kaya ginamit niya ang sales skills na na-practice niya sa past life niya. Sinabi niya na ang kagandahan ni Seika ang dahilan kung bakit nanginag ang kamay niya. Na-impress si Seika at ibinigay sa kanya ang pangalawang hamburger na binili niya para sa sarili niyang hapunan. Tinangka niya itong tanggihan, pero pinaalala ni Seika na wala naman siyang pera at sinabi niyang binibigay niya ito dahil tinulungan siya ni Shigeru sa Eros. Masayang tinanggap ito ni Shigeru. Dumating ang iba at niyaya silang magpatuloy. Kahit hindi interesado si Shigeru na sumama sa kanila, alam niyang totoo at mabait si Seika, kaya gusto muna niyang suklian ang kabaitan nito. Nagpasya siyang manatili muna, kahit sandali, hanggang mabayaran niya ito. Paano kaya mabubuhay ang malakas na hero na ito nang hindi pwedeng humawak ng babae sa mundong ito? Salamat sa panunood. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, comment nyo lang, like and subscribe na din kayo mga lods.